Mayong udto sa atong tanan no salamat kaayo sa mga nagwatch no sa ako ang videos so salamat sab sa react sa nag nagcomment actually bago pa man ko pero nagpasalamat kaayo ko sa nakita nga nako nga uh, mga reaction nga nakatabang sa inyo ha? so please sa mga na nako nga mga videos palihog ko og kanang follow and share no aron ang uban usab makabalo then uh, naatay hisgutan no short lang gyud kaayo ni about usay mga rason nganong maadik ang usa ka tawo no from alcohol from any drugs or even kanang mga mga problema no number one, tungod kay kana ganing gitawag nila og hereditary sa family or kanang gitawag og naa sa dugo so actually ko ang imo iyang mga uyuan mga igagaw mga parinti kadaghana na involve anang mga uh, addiction sa alcohol or drugs so posibilidad pud po na nganing ana ang nahitabo sa imong partner kana laging pa, pa kana ganing uh, kana, wala tay pili sa atong ma partner ba so pataka ra ta og kana ganing pili sa atong ka partner nga wala tagaw na una nga forever ba nato nang kauban so usahay diya ta mas calm so kay karon kay nakasulod naman ta ana nga mga problema so atong buhaton dili gid na siya actually hereditary or family no sa kalibutan na na pero in the spiritual aspect batawag yun na siya nga tunglo nga klase nga gibutang sa yawa sa pamilya so gikinanlan usay ato ang panagang ana mo mo mu, musim no mo mo adto gyud sa Ginoo mga gyud tabang sa Ginoo guys